Hello guys! We have zero visibility right now in S L E X guys because of heavy rain. Grabe talaga guys, oh. Parang may hamog guys. Dito dito na ako banda sa ano. Ah, saan ba to? Parañaque. Papunta na tong Alabang. So ganyan po ang sitwasyon natin ngayon guys. Ingat-ingat po tayo sa ating daan pag pagmamaniho. Yung mga inaantok kung ganitong sistemang ulan. Tayong tumuloy. <coughs> Ay, suy. Na ano, hatsing pa ako. Grabe. Ayan guys, oh. So ang takbo lang namin guys is thirty kilometers per hour because of wala talaga, maraming sasakyan at mahamog at malakas ang ulan. Yung windshield namin parang nahihirapan ng kumaway-kaway. Grabe talaga to guys. Sana safe ang lahat. Huwag kayong magpaharurot sa mga likod-likod. Stay slow down lang kayo. Bound to Makati na kami guys. Pauwi na kami ng office. Uh, update ko ngayon kung ano sitwasyon ba sa Pilipinas ngayon. May bagyo ba? Wala. Pero grabe na to, oh. Pero salamat naman at umulan kasi grabing init na talaga dito sa Manila guys. Salamat talaga kasi umulan. Salamat sa Panginoon. Ah, kung may mga baha man, mag-ingat tayo. Sana ay walang baha ngayon. Okay guys. Sa lahat po ng mga nasa creek area, uh, kung ilog, uh, maghanda-handa tayo sa ating paglikas kung mayroong ano, pagtaas ng tubig. Kasi ito ulan na to guys, dito biro guys, ang daming tubig to. Sigurado na to may baha na to ngayon sa iba't ibang lugar dito sa N C R o sa dito sa kalapit, mga Cavite City, mga ganun, Pampanga, N C R, Rizal. Okay guys, patayin ko muna yung video kasi nangawit na yung kamay ko. Grabe ang hamog guys. Hello guys, nasa Skyway po tayo ngayon. Grabe talaga. Ang kapal ng hamog, ang lakas pa ng ulan. Pero dandahan lang tayo guys kay talagang ano. Kung makikita mo sa video, medyo malinaw-linaw pa, pero sa sa windshield ko guys, wala na yan. Sobrang ano, sobrang labo na.